upat ka adlaw sa di pa ang tuig, naglaray na ang daghan mga stall sa presko ng mga prutas dinhi sa corner Manalili Street sa dakbayan sa Sugbo. Usa sa gitakdang dapit kung asa magpundok ang mga maninda o prutas, sukad ni Adtong Bispira sa Pasko, hangtod karong Sabado, Desembre 28, 2024. Nagkanayo ng mga nanindahay nga mingaw o gamay pa ang mamalitay karong si Manaha. Ugdayong Disyembre 30 pa nga magdasok ang daghang customer. Okay naman kayo ma'am? Oh. Dili, dili palagi kayo kwan? Hala, wala pa kayo mingaw pa kayo ba? Hindi mm. para sa una. sa so, usually na mga adlaw nga murag mo daghan yun ang mga kostumer? Mga sa 30 pa daw kayo o 31? Pagkatong 26 sir, mingaw dito sir. Mingaw dito ma'am Like sa kwan, apple o oh. sa mga kanang lingin-lingin, mga bisaya na prutas mama. Kanan mga native ra, dili imported. Mm, ito sa mga native sir dili. Like chicos, uh, pakwan o ah, kuan, Mga kauban, dili makumpleto ang media noche sa matag Pilipino kung wala ang palihi ng mga lingin nga prutas. O aron matabangan mo sa pagbudget atong gisubay karon sa prutasan sa carbon market kung nasa makapalit og mga prutas, asama aning kiat-kiat -ki nga anaa sa 80 o 100 pesos per kilo. Sa atong pakisusi, dunay mga prutas nga pirting saka sa presyo karon sa kamerkaduhan, sama na lang sa lansones nga may abot sa 400 pesos per kilo, gikan sa naandang more or less 100 pesos. Matod pa sa mga tindera, nga kinitungod off-season kini karon o nihit pasab ang supply. Apan maayong balita, tungod dun pa'y ubang prutas nga mapalit nga wapagipaburot pag-ayo sa presyo. Sama sa grapes nga anaa sa 200 to 260 pesos per kilo, kiat-kiat 40 to 100 matag putos, mangga 180 to 200 pesos per kilo, watermelon 50 pesos per kilo, o pinya 50 pesos per kilo. Doon sa mga gibaligya og binuok sa apple nga 10 pesos, orange nga 10 pesos, pairs nga mapalit sa 30 pesos. Gani nang kanayo ang tindera nga si Michelle Gomez nga kada sila sa iyang pamilya na maligya tungod sab sa maayong kita. Pareha sila man sad man? sa sila. O sa may kanang benta ni nga mga products Karun? usually. Ko an sa kanin milun ay. Ang milun ay. Mm. Karon kay naman nila diretso gud. Kay barbarato pa man siya. Usa sa mga mutuman gyud sa pagkumpleto sa lingin nga prutas sa pagtuo nga dunay dalaki ni nga kaabunda alang sa bagong tuig mao si Fidel Kakashi Smith. Matud niya nga preparado na iyang budget sa pagpalit og mga lingin nga prutas. Palihi. Palaswerte ba mo? Mga lingin-lingin. <laughs> Oo, oh, sa hinungda na ito na nga nung palit mag round shape na prutas kada yan o Agi-anda na kasi talaga every, year. Usually ni mong palitun para sa media sir. Yung mga apple, mga nagingin-ingin, kaya mga ni, mas, mas, mga tamis, gani. Agi-budgetan dyan sa daan. Kay, nabi, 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 nga nabi, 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 ba. Kini si nabi, nabi, alang sa nabi, nabi, Cebu.